Hi guys! Hello mga kamamis! Welcome po dito sa aking bagong gawang page. Gusto ko lang po sanang mag-umpisa ulit sa paggawa ng mga video content. Medyo namimiss ko rin kasi yung magkuha ng mga video-video, lalo na yung mga daily routine naming mag-iina. Namimiss ko nga rin mag-edit, mag-voice over, although nakakaubos ng oras, pero nag enjoy naman ako sa ginagawa ko. Yun naman yung importante, di ba? Nag enjoy tayo sa mga ginagawa natin. Alam nyo po kasi dati, gumawa na ako ng page ko, kaso dinilit po ni Meta. Hindi ko nga po alam kung anong nangyari or ano yung nilabag ko sa standard rules ng Facebook, kaya ganun dinilit nila. Hindi ko na rin po na-recover. Kaya nga magmula noon parang nawalan na ako ng ganang gumawa ng mga video-video, natamad na ako, ganun. Pero ngayon, siguro nakarecover na ako sa pagkawala ng page ko, kaya na-inspire na naman akong gumawa ng mga content. Nag-upload naman ako ng mga video sa main profile ko pero paisa-isa lang naman. At saka isa pa, naghahanap na rin kasi ng mga video naming mag-iina yung asawa ko para daw may mapanood siya doon. Kinailangan kasing magtrabaho ng asawa ko ng malayo sa amin. Doon kasi nakita ng asawa ko yung best opportunity siguro para sa kanya para masuportahan naman niya yung pamilya niya. Siyempre, sa araw-araw naman na ginawa ng Diyos, hindi naman niya lagi nakikita yung mga ginagawa namin kasama ng mga bata. Everyday naman namin siyang nakikita at nakakausap ng mga bata pero hindi naman lahat ng mga ginagawa namin ay nakikita niya. Lalo na pag lumalabas kami ng mga bata, alam niyang lalabas kami pero hindi niya nakikita kung anong ginagawa namin sa labas. Kaya nga isa ito sa mga dahilan kung bakit ginagawa ko ito para naman matuwa siya doon. At sana habang pinapanood niya kami ay naaaliw naman siya. Anyways, baka makarami na ako ng mga sinasabi dito, eh ikukwento ko na sa inyo kung ano yung nasa video. Matagal na nga itong nakatambak dito sa gallery ko kaya kailangan ko ng magka-oras na mag-voice over para ma-share ko na nga sa inyo. Araw nga ito ng Sunday, usually pag Sunday ayaw na ayaw kong lumalabas. Pag wala namang gagawing importante, eh dito lang sana kami sa bahay para magpahinga. Monday na kasi bukas, eh may pasok na. Gusto ko kasi bago sila pumasok ulit, eh nakapagpahinga na kami ng maayos. Meron kasi one time, eh lumabas kami ng Sunday, nagsimba, naglibot-libot, ganon, eh itong bunso ko napagod siguro, kaya kinaumagahan ayaw na niyang pumasok sa school, gusto matulog, siguro napagod. Kaya ngayon, araw ng Sunday, gusto ko sana dito lang kami sa bahay magpahinga, ganon. Pero itong panganay ko, late namang nagsabi, kailangan pala nila ng barong kinaumagahan, kaya no choice, kailangan naming lumabas ngayon para maghanap. Gagamitin daw nila sa school para sa celebration nila ng buwan ng wika. Pagkatapos niyan, eh hindi na kami nagpasyal-pasyal pa, dumiretso na nga kami dito sa bahay ng kapatid ko kasi dumating daw si mama. Eksakto naman na gumawa pala itong kapatid ko ng macaroni salad eh kasi birthday niya, eh nakapag-sharon pa ang auntie nyo. <laughs> Napadami yata ang kuha ko, eh bawal nang magbalik. Baka mapanis. Hindi na rin kami nagtagal, nakipagkwentuhan at nakipagkulitan lang ako sa kanila ng konti, tapos yung mga bata ay naglaro lang saglit. Iniisip ko kasi yung mga gagawin ko pa, eh kailangan ko pang magplantsa ng mga uniform nila para kinaumagahan. Para matapos ko na yung mga gagawin ko at na makapagpahinga kami ng maaga.
Han. Ay siya nga pala, hindi lang pala yan yung nasyaron ko. Nagsyaron pa ako ng papaitan para may pang-ulam na kami sa bahay ng dinner, o diba?
O diba, hindi na ako magluluto ng pang-dinner namin. Ipainit na lang namin sa bahay mamaya.
Hanggang dito na lang. Bye-bye!